Guys, gawa po tayo ng hot cake guys. Pang merienda, no? Hot cake. Trip kong <clears throat> trip kong mag ano guys, magluto ng hot cake. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakapaggawa ng hot cake, ano? Kaya ano guys, ay mayat maya po ay atin na yung lulutuin guys, ano. Ayan na yung ating hot cake. Ayan na guys. Umpisa na natin sa pagluluto ang ating hot cake. Ating takpan guys. Ating antay-antayin. Meron na akong nalutong isa guys. Na, isa pa lang. Sarap. Siyempre, tayo nagluto, tayo naman kakain yan. Tikman na natin. Sarap guys. Habang nagluluto kakain. Kumakain ano.
Nang dahil sa whitey, nasunog ang hot cake. <laughs> Nang dahil sa whitey. Pero okay lang guys, yan din naman ang paborito ko guys. Guys, no, nilagay ko sa plastic guys kasi wala naman akong gamit guys. At saka ayoko yung nagkalat. Kamo, ang ano ko, plastic para buo talaga siya guys. Yun. Success. Ayan, guys. Sana wag na masunog to.
Ayan guys. Ayan na siya guys. Last, last na to guys. Bali lima yung isa na sunog. Kinain ko pa rin guys. Ano? Last part na to. Ating takpan. Mamaya. Guys, ito na ang ating hot cake. Ayan, itong isa guys, nang dahil sa nang dahil sa whitey ay, ay medyo nag-brown na siya. Pero yan ang gusto ko rin guys, na medyo ano siya. Yan guys, no? Uh, actually, habang nagluluto ako guys, kumakain na ako. Sa akin lang yan guys, lahat guys. Kasi overtime tayo ngayon sa Y T guys. Kaya kailangan mayroon tayong merienda. Ano? Ayan na guys. Kasi may Y T tayo guys ngayon. Kaya kailangan din natin kumain. Hindi lang yung utak natin ang gumagana sa sundot ng sundot sa Y T. Kaya minsan kakain din tayo. Di baling tumaba tayo, wag lang tayong magkasakit. Dahil sa kadotdot sa ating cellphone. Yan, kain-kain din ha pag may time.
Yan lang guys, nakatimpla na yun guys. Hindi, ayaw ko na yung nilalagyan pa ng honey. Tsaka ano, butter. Ayaw ko guys. Ganyan lang ang gusto ko na hot cake. Ano, uh, Bams, ayan na Bams. Para-paraan na naman tayo dito, Bams. No, napag-isipan ko kasing magluto ng hot cake. Ay di, ito, samantalahin na rin nating i-video, ano. Maraming salamat. God bless us all.